Ay, good morning, guys. Akyat kami doon sa tanim namin na ano, mga rambutan. Magdidilig kami. Dala ng tubig. Diligan namin kasi tuyong-tuyo na. Ito, kalsada. Pero walang mga sasakyan na nasasalubong. Grabe ang init dito, kailangan madiligan yung tanim. Alas 7 pa lang pero grabe ang init. Ito yung daanan namin, oh. Tuyong-tuyo kahit sa ilalim ng kakahuyan eh. Tuyong-tuyo na yung mga damo. Dinadaanan namin, oh. Grabe, tuyong-tuyo. Tuyong-tuyo ang damo, tuyong-tuyo. Malapit na kami. Yan, oh. Kailan pa kaya umulan? Ito yung didiligan namin, mga idol, yung mga ganito, oh. Ito. Gagawin namin ngayon ay magdidilig ng mga tanim namin dahil grabe na ang init. Ito, tubig na to. Ito, tingnan mo yung tubig dito. Kukunti na lang yung tubig, oh. Pagkakasyahin na lang namin ito na magdidilig kami puno-puno. Kasi tuyong-tuyo na yung tanim, kaya kailangan madidiligan namin para makasurvive siya sa init. Baka sakaling sa sunod na mga linggo uulan. Kaya bawat isang puno, kalahating galon na lang yung gagawin namin. Tapos ito, lagyan ko to para hindi lugi sa biyahe paakyat doon sa taas. Pag hindi kasi madiligan eh, sayang yung ano, sayang yung mga tanim kung mamamatay. Kaya kailangan eh, pagtiyagaan talaga siya na madidiligan.
Yeah. Pa. Dito tayo para ano. Yo. Ito, mga idol, itong laman nito, hatiin ko lang para ano, para tipid siya sa tubig kasi mahaba-habang tagtuyot pa ito. Maagos. Apay nga, bakit tumutulo yung sa likod ko? Maagos yung tubig sa likod ko, oh. Yep. Ito, mga idol, mayroon tayong tanim dito na ano, marang. Ito. Marang to, marang. Yan. Yung pa, mga idol, marang din yun, oh. Tipid-tipid lang tayo sa tubig.
Ganito lang yung importante, mapawi yung uhaw ng tanim. Maka inom man lang siya ng kahit kunting tubig. Oh.